Hello po mga boss, welcome to my YouTube channel. For today's video, tuturuan ko nga po pala kayo ng mga tamang diskarte sa pag-layout ng poste. At kung interesado kang malaman kung paano mag layout ng poste, panoorin nyo na lang po hanggang dulo. Yung una nyong tatandaan mga boss, pag nagle-layout kayo ng poste, kailangan po talaga batakan natin ng tansi. Hanggang sa dulo po yan mga boss. Para sigurado talaga tayo na isang tinginan lang yung poste natin, pantay talaga siya hanggang sa dulo. At kinuha ko nga lang pala yan mga boss, yung kapal ng standard sa palitada natin, 2 cm o 1 inch. Yan po yun.
Itong nakabatak na nga pala mga boss na tansi, ito na yung hulugan natin. Ito yung kukunan natin ng hulog. Dito natin tatama yung tansi sa hulog natin mga boss.
Kailangan nga lang pala natin mga boss maglagay ng pako sa biga para sa pagsasabitan natin ng hulog. Tapos na nga pala tayo mga boss maglagay ng hulog. At siguraduhin na lang natin na hindi talaga nakasayad yung hulog sa ilalim. Kailangan lang natin lagyan ng palatandaan sa pagpapakuan natin mga boss. Kailangan ho mga boss, kung saan ho tumama yung dulo ng hulog natin, doon po tayo guguhit. Lalagyan natin ng palatandaan. At kailangan kabila ang side mga boss, yung paglalagyan natin ng palatandaan. Ganyan po, gayahin nyo na lang ho yung ginagawa ko. Tapos na nga pala tayo mga boss maglagay ng pako. At kailangan lang talaga mga boss nakasentro yung paglagay natin ng pako sa dalawang guhit natin ng palatandaan. At saka bago natin ikabit yung tansi dun sa pako, kailangan nakasentro talaga siya. Tapos na nga pala natin mga boss i-layout yung poste. At kung ano ho yung ginawa nating diskarte sa kabilang side na paghuhulog, ganun rin ho yung proseso sa paghuhulog dito sa kabilang side. At kung gusto mong malaman kung paano magpalitada ng poste ng sobrang tuwid at matalas na kanto, nasa dulo ho ng video na to.